Tapos na ang panahon ng mga mababait at ng mga resilient.
Sa panahon kung saan nagiging mas matindi ang issue ng korupsyon at pagyaman ng mga nasa kapangyarihan, hindi maiiwasang itanong sa taong bayan. Bakit tila ba ayaw ipakita ng ilang senador ang kanilang S A L N? Hmm. Ayon sa batas, dapat itong bukas sa lahat. Ngunit dahil sa mga patakaran at pangangatwiran, nananatiling misteryo ang yaman ng ilan sa ating mambabatas. Tara, kilalanin natin ang mga senador na allergic or ayaw ipakita sa publiko ang tunay na yaman. You know, this is not right.
Mister D.
At number ten, Senador Joel Villanueva. Sikat na sikat ngayon dahil sa pagkakadawit sa mga ghost projects sa Bulacan. Kilalang TESDA man na may net worth na higit thirty million lamang ang nakadeklara. Hindi siya hayagang kumukontra sa transparency, ngunit wala ring aksyon para buksan ang buong dokumento niya. Ang kanyang pananahimik dito ay nababasa bilang pagtanggap sa limitasyon. Naiintriga lang talaga ako. Sino nagsasabi ng totoo? Si Bryce or si Joel Villanueva? Comment di fam kung kanino ka naniniwala. At number nine, Senator Lito Lapid, isang veteranong aktor na naging senador, kilala sa pagiging tahimik lalo na sa mga malalaking issue sa Senado. Sa S A L N niya, summary lang ang ipinapakita. Wala siyang pahayag kung bakit hindi siya bukas sa full disclosure. Pero hindi rin siya kumikilos para baguhin ito. Number eight, Senator Francis Tolentino. Bilang abogado, dating senador at dating M M D A chairman, siya ay pabor sa mas mahigpit na pagbibigay ng access sa S A L N. So, gusto niyang pahirapan pang sambayanan ng Pilipino.
Naniniwala siya na dapat itong nakapaloob sa proseso ng korte o sa otoridad tulad ng ombudsman, kaya't hindi niya pinapaboran ang malayang pagsasapubliko ng S A L N. Ang kanyang posisyon ay nakaugat sa ideya ng due process at protection of personal data na nagiging dahilan para limitahan ang transparency. And that's bad for the country. At number seven, Senador Ronald Bato de la Rosa. Dating P N P chief at isa sa pinakamalapit na kaalyado ni Rodrigo Duterte. Simula nang maging senador siya, hindi niya pinupush ang pagbubukas ng S A L N sa publiko. Summary lamang ang inilalabas niya. Para kay Bato, sapat na ang pagbusisi ng ombudsman at hindi na kailangang gawing showbiz daw ang S A L N. Ang kanyang tindig ay umaayon siyempre sa linya ni Duterte na laban sa weaponization ng S A L N laban sa mga opisyal. At number six, Senador Ramon Bong Revilla Junior Dati siyang senador, nakulong dahil sa kasong plunder dahil sa pork barrel scam, ngunit nakalaya matapos maabswelto. Dahil sa kanyang kontrobersyal na nakaraan, mahalaga sanang makita ng publiko ang lahat ng detalye ng kanyang yaman. Pero hanggang ngayon, summary lang ng S A L N ang available sa kanya. Wala rin siyang ginagawang hakbang para ipakita ang buong dokumento ng yaman niya. At number six, Senador Manny Pacquiao. Dati siyang senador, ngunit nabigo last election. Ang pambansang kamao ay isang bilyonaryo. Noong twenty twenty S A L N niya, ipinakita na meron siyang higit three point one eight billion pesos na yaman. Ngunit summary lamang ito. Hindi niya isinapubliko ang buong detalye ng kanyang yaman. Bagamat minsan niyang sinabi na bukas siya sa lifestyle check, hindi naman niya ito ipinatupad sa actual. And at number four, Senador Cynthia Villar. Dati rin siyang senador, ngunit natalo sa pagiging kongresista sa Las Piñas. Siya dati ang pinakamayamang senador na may net worth na higit three point eight seven billion. Kilala siya bilang matriarch ng Villar Business Empire. Pero hindi rin niya nilalabas ng buo ang S A L N niya.
Ang kanyang pananahimik tungkol sa isyu ng transparency ay indikasyon lamang na iniiwasan niya ito. At number three, Senador Juan Miguel Migz Zubiri. Bilang dating Senate President, sinabi niyang pabor siya sa transparency at handa siyang sumailalim sa lifestyle check. Ngunit idinidiin niyang huwag gawing sandata ang S A L N laban sa mga politiko. In short, pabor siya sa limitadong transparency, ngunit tutol sa pagbubukas ng lahat ng detalye sa publiko. At number two, Ferdinand Bongbong Marcos Junior Dati siyang senador din at ngayon presidente ng Pilipinas. Noong twenty twenty-one, hayagang sinabi ni Bongbong na hindi niya ilalabas ang kanyang S A L N kung wala namang kaso. Para sa kanya, ang S A L N ay ginagamit lang sa politika para sirain ang mga kalaban. Sa panahon ng kanyang kampanya, binatikos din siya dahil sa pagtangging ito. Lalo't lalo na na may kasaysayan ng kanilang pamilya sa isyu ng nakaw na yaman sa Pilipinas. And at number one, Senador Imee Marcos! Pinakamatunog ang pahayag ni Imee na ang S A L N ay weaponized laban sa mga opisyal ng gobyerno. Ayon sa kanya, ginagamit ang S A L N para takutin at gipitin ang mga nasa kapangyarihan. Kaya't para kay Imee, hindi na dapat buksan sa publiko ang buong dokumento. Hmm, may tinatago ka ba, Senador? Ang kanyang posisyon ay malinaw na pag-ayon sa polisiya ng ating ombudsman na naglimita sa access ng S A L N. Kaya siya ang number one. At yan ang mga senador na allergic sa pagpapakita ng kanilang tunay na yaman sa publiko. Tandaan, D F A M, kapag ayaw ng transparency, ibig sabihin nun, may itinatago. Kung walang tinatago, walang ikakatakot na ipakita ang tunay na yaman sa buong bansa. Kaya gising Pilipinas! At huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe na kay Mister D. Kasi masayang matuto!
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D F A M!